May mataas na karangalan. Casey Yona L. Ilaw. Kio Enzo D. Inductivo. Marvin Jess N.
Salamat po sa Diyos at nakarating po ako sa Pilipinas na ligtas. Ngayon po ay sorpresahin natin ang aking mga anak. Dahil tulad po ninyo bilang isang magulang, ay nagsakripisyo po ako at nakipagsapalaran sa ibang bansa upang matustusan ang kanilang pag-aaral. Siyempre, ayaw po nating maranasan nila ang kahirapan na dinanas natin noong kabataan natin. Kaya, ayan, susorpresahin natin sila. At alas 6:30 po ng umaga, tulog pa po sila. Ang tanging hiling ko lamang po sa kanila ay makapagtapos sila ng pag-aaral. Para yun lamang po ang maipapamana nating mga magulang sa kanila, ang karunungan. At syempre, dahil kakarating ko lamang po from Cyprus, hindi po ako nakatikim ng mga paborito ko dati. So ito po, maraming thank you po Nanay Vanji sa iyong saging na saba na nilaga. Tara po mga babes, kain po tayo ng saging na saba. Ang sarap. So, kaming apat po ay sabay-sabay na pumunta sa school para matunghayan ang pagtatapos ng aking bunsong anak. Sobrang saya ko po at nakapagtapos siya. At ito naman ang aking panganay na anak na hopefully makapagtapos din siya ng college next year. I wish makauwi din ako ulit. Ayan, ang proud naming papa.
Manatili pong nakatayo para sa pag-awit ng Lupang Hinirang na kukumpasan ni Binibining Lea Franca, guro sa MAPEH. Na susundan ng panalangin sa pangunguna ni Angela M. Bantigue, Pangkat Generous. Gayon din ang pag-awit Ng Calabarzon March, Rizal Mabuhay, Himno ng Bayan, at Himno ng Paaralan sa pagkumpas muli ni Binibining Lea Gallafranca.
Hello, Raven. Hi, Island. Hi, Coco.